<coughs> Excuse me mga idol. May kwan tayo, may trangkaso, kaya inu- inuubo. Ah, ayan, dito yung kanya narado. Susuplayan din natin to ng tubig pag nagkaroon na tayo ng solar. Isa rin siya sa makikinabang mga idol. <clears throat> Hmm. One lang tayo, one minute lang para hindi masyadong matagal. Oh, nagkasalukuyan ng nag-umpisa. Oh, shout out sa mga nanonood dyan. Thank you very much. Maraming salamat. Peace out.